Bukod sa Bohol, nagtungo rin po ng Siquijor ang Pangulong Bongbong Marcos at ayon sa kanya, wala na raw problema ngayon sa probinsya. Kasunod po yan ang pagbubukas ng New Siquijor Diesel Power Plant sa bayan ng Larena na pinangunahan ng Pangulo. Patatakbuhin ito ng Province of Siquijor Electric Cooperative. Tatlong bagong pasilidad ang binuksan at may kapasidad na 17.8 megawatts. Sabi ng Pangulo, matutugunan nito ang peak demand sa lalawigan na nasa 9 megawatts. Nangyari ito matapos bawiin ang permit ng Siquijor Island Power Corporation para mag-operate sa lugar. Matatanda ang ilang buwang nakaranas ng malawakang brownout sa probinsya dahil sa ilang issue sa generation ng dating power supplier.
Malakas na ang loob ko na i-proclaim na buo na ang supply ng kuryente dito sa Siquijor at tinake over na ng gobyerno at ng Procelco, ng local cooperative, ang operations na ito para matiyak na kung anong pangangailangan pa ay mailalagay natin at mabibigay natin.